Dito kami ngayon sa isa sa mga isla dito sa Sulu. Ang pangalan ng islang ito ay Tulian. Nag-beach lang sana kami pero nagdala na ng mga kawil. Ang kaso, halos walang mahuli. Kasi daw, sabi ng kasama namin na taga dito, kagabi daw, madami silang nahuli mga mamsa. Ito yung kinakain, kung mapapansin niyo, maraming mga tamban dito sa itaas ng bato. Yan daw ang kinakain ng mga mamsa kagabi. So kaya pala halos wala kaming mahuli kasi busog yung mga isda kasi marami silang makain dito sa itaas. Ito yung kinakain ng mga mangsa na hinahabol nila kagabi. So hanggang sa mapadpad sila dito sa ibabaw ng bato. Yan o, kung mapapansin nyo, madami yan. So kagabi daw, sabi ng nagkasama sa amin dito, madami daw nahuli na mamsa yung mga taga dito. Tapos malalaki pa daw yung mga mamsa, mga 20 kilo ang isa. Kaya ito yung mga tamban nandito sa ibabaw ng bato. Lumulukso na lang kung saan saan kasi kinakain sila, hinahabol ng mga mamsa. So hanggang dito na lang muna.